Ibig sabihin, napatawad mo na ba sa pagka, yung kung sino man yung nag-accuse dun sa
I don't look like that eh, na napatawad or something. Basta I'm just really offended, even with the media, na basta nila nilabas na yung mga pangalan ng mga tao na hindi naman pa proven na eh, it's a 21st century, ganyan pa.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, ang buwan na ito ay napakagulo. So, kung alalahanin natin, ang mga date na 7 at 17 ay merong mga pasabog. Kung sa kabilang banda ng mundo ay nagkakaroon ng gyera, sa Pilipinas naman ay merong kakaibang gyera. Ito ay tungkol sa original or legit at saka sa hindi original or hindi legit. So, ano nga ba ang pag-uusapan natin ngayon? So, nung October 7, Sabado yun, bumulaga ang gyera sa Israel at saka sa Hamas. So, ayun na nga, marami ang namatay. Then, pag October 17, meron ding nangyaring kapanapanabik, lalong-lalo na sa mga marites <laughs> na kagaya ko, kagaya niyo. Okay, so nung October 17, unang nakita ko nung nag-scroll ako sa aking Facebook ay itong issue <laughs> about sa Abigail Rait na yan at saka yung pamilya ni Master Rapper Francis Magalona. So nakita ko siya na parang fresh na fresh talaga in-upload, pero wala lang yung sa akin, hindi lang ako kasi ang aking attention ay nakafocus ako sa Israel at saka sa Hamas. Attention talaga. Doon ako nanonood sa mga videos na kuha yung mga bata na pinatay, tapos yung mga nakidnap na meron tayong tatlong kababayan, dalawang babae at saka isang lalaki na talagang nasawi, at saka meron ding mga nakidnap na magpahanggang sa ngayon ay hindi pa alam ng ating mga kababayan or mga kapamilya nila. So ito na nga, tuwing nag-scroll ako ng aking Facebook, lahat lumalabas, lumalabas. Grabe, mga vloggers, mga showbiz, na ano, yung mga nagko-comment about showbiz at kung ano-ano lang, ang dami-dami. <laughs> So ito na nga, ang akin dito ay, ano, so ang Oktubre, ang buwan na ito ay hindi talaga maganda. So may nangyayaring giyera sa Middle East at meron ding <laughs> nangyayaring giyera sa Pilipinas. Giyera ito ng mga legit at saka hindi legit. So, ano nga ba ang tama? Ano ba ang maganda? So, bilang Kristiyano, meron ako ditong nabasa yung post na mahaba ni Dr. Richard and Eric Mata. So, babasahin ko lang bilang original, <laughs> bilang legit. So, kung ano ang kanyang naramdaman. So, ito sabi niya dito, "Allow me to share my thoughts as a wife and a mother." Ako ay wife din at saka mother. "First of all, I don't understand why a lot of people romanticize, get kilig, and normalize the affair between FM and his other woman." Sino ba tong si FM? Sabi nila si ano daw, Francis Marcos, <laughs> hindi. Si ano to? Si Francis Magalona. Other woman is other woman. Period. Yun sabi niya. Hindi nakakatuwa. They are the major cause of trauma and heartache of the legal children and legal wife. Totoo, tama yan. Kasi ako bilang isang teacher, hindi lang siya buwan-buwan, hindi taon-taon. Parang may mga estudyante ako na kahit malalaki na sila, talagang tulala sila kapag nalaman nila na ang papa nila may iba at saka ang mama nila may iba or ang kanilang pamilya ay hiwalay, kahit na mga 16, 15 years old or 18 talagang ay hindi nila matanggap. Lalo na pag ano na sila, malalaki na bago maghiwalay. Talagang meron siyang epekto. Siyempre, ito, she should know that she wrecked a home. Okay? Instead of coming out in the open telling the world about her love affair with the late FM, she should just have said sorry and asked forgiveness from Pia and Pia and FM's children. So, tama naman yung kanyang sinabi. Dapat, nagsorry, di ba? Kasi kung ikaw ay nagsorry tapos hindi ka pinagbigyan or hindi ka pinatawad, kasalanan na yun doon sa hindi nagpapatawad. Kasi ang Panginoon na nagpapatawad in a proper way. So ito, if we continue to support and celebrate this kind of affairs, a lot of other women will continue to destroy families and feel very entitled, and sila pa ang matatapang. True. And a lot of husbands will continue doing immorality kasi feel nilang tanggap ng lipunan. Di ba maraming napupunta sa Raffy Tulfo in Action? Raffy Tulfo in Action dahil sa mga ganyan? Okay. Maawa po tayo sa mga anak. The children of these dysfunctional families are the real victims. It's very, very true. They didn't ask to be born in this world. They deserve a harmonious, harmonious home full of love and joy from their parents. And the best gift that a father can give his children is to love their mother. Kasi pag nakita ng mga bata na love ang kanilang mama, syempre yung love, nagko-connect yun sa pamilya. Pero pag nakita ng mga bata na walang pakialam ang mga papa sa kanilang mga mama, aanakan lang, minsan ay kakastiguhin pa, yun, ang mga bata ay nagtatanim din sila na nagkakaroon ng question mark sa kanilang utak na ba't ganun, mama ko yun, bakit ginawa ng aking papa? So paglaki nila, meron ding mga pagkakataon na gagawin din nila. Kasi yun na nga, sabi ni doktor dito, Dr. Mata, yung kanyang asawa, na nagiging normal na ang masama ay nagiging tama dahil sa mga tao na rin. So mamaya, tatatanungin natin <laughs> ang Bible kung ano ang sinasabi about legit and hindi legit. Okay, ito.
I do believe if Francis is still alive, he will say, "I've hurted the ones I love." Kasi may mga tao na nagsasabi na hindi daw mahal mahal si Pia kasi bago daw sila nag-asawa or hindi daw kasal ay meron ng dalawa anak si Pia. So, at least si Francis, alam niya na may anak na yung magiging asawa niya. Pero yung asawa niya na naiwan, <laughs> hindi alam or hindi natin alam, hindi tayo, bawal daw mag-judge eh, na meron palang ganun. So, akala siguro hindi na lalabas. She will not come out in the open. Ito. Please po sa mga ama na gumagawa ng kabulastugan, itigil nyo na po yan. Kawawa mga anak ninyo, and for the women who's okay to have an affair with married men, that is not okay at all. Period. <laughs> Yan. Totoo. Babae din kayo. You know how it feels to be betrayed. If baliktarin natin ang sitwasyon, do you think matutuwa kayo? Erica Soriano Mata. So, punta tayo sa mga comment ng ating mga magagalang na mga netizen. O, ito, sabi dito, proud lang po yung kabaro niya at may isa na namang atapang ang akabit na lumatad <laughs> na taas noo kahit kanino. So, dahil sa mga pangyayaring ito, ang dami mga vloggers, mga content creators na nag-content din sila at madaming mga hindi legit na nagre-react at marami ding legit na nagre-react. So, kumbaga, sino kaya dito ang Israel at saka ang Hamas? <laughs> Sino kaya sa dalawa? Agree and true po kayo, Ma'am, Dr. Richard and Eric Mata. She should have said sorry instead. I myself came from a broken family and I knew the heartaches and pain, especially from the side of my mother. She have gone through a lot of pain that caused her health deteriorated. Well said po, Doktora. So ito, agree 100% po ako sa inyo. Mrs. Erica Mata, thank you for sharing your very sensible thoughts. Okay, very sensible talaga siya. So ito naman, konsultahin natin ang Biblia. Kasi mga Kristiyano tayo, di ba? We believe Jesus, we believe in the Bible, pero hindi tayo magja-judge kasi hindi natin alam kung ano kanilang pinagdadaanan. Pero ganun pa na, parang nagja-judge pa rin, di ba? Kahit hindi siya, bawal mag-judge, hindi ako nagja-judge, pero ganun na rin yun. So, hindi tayo magja-judge, tatanungin natin kung ano ang sinabi dito sa Bible. Okay, para hindi tayo na gumagawa ng storya. O ito.
In Luke 16:18, it says here, anyone who divorces his wife and marries another woman commits adultery. And the man who marries a divorced woman commits adultery. So sasabihin niyo na New Testament, yung parang ganun. So meron din tayong Old Testament. So kung meron kayong mga Bible, buksan niyo yan sa Exodus 20 verse 14. It says there, you shall not commit adultery. Yun, maliwanag na nasa Biblia. So ano ang kaparusahan? Sa susunod na nating video, babasahin natin kung ano ang kaparusahan sa mga taong gumagawa ng adultery. O di ba sa Pilipinas merong batas tungkol sa adultery? So kung merong batas ang Diyos, meron ding batas ang tao dito sa lupa, bakit ginagawa ng tao? Bakit nagiging normal siya? Na kung titingnan natin, sa akin as a teacher, marami akong mga estudyante na mas disturb ang kanilang pag-aaral, ang kanilang ugali, at ang kanilang pakikitungo sa kapwa-tao nila pag nalaman kung sila ay walang guidance galing sa kanilang mga magulang. At ito pa, kung may mga activities like Father's Day, Mother's Day, pinagpagawa ko sila ng mga reaction or di kaya card. At meron akong nanonotice na ang iba sa kanila ay hindi sila gumagawa. Hindi sila nagsusulat, hindi sila gumagawa ng cards para sa kanilang mama or sa kanilang papa. And then tinatanong ko sila, why you didn't do your reaction about Mother's Day or Father's Day? Sinasabi nila, I did not know my mom. I didn't know my father. I don't know my father. I only have mother. Di ba masakit yun? Tapos, minsan, ako naging taklis, tinatanong ko, why does your father have another woman? And then yung iba sa kanila tumatango at ang iba naman sa kanila ay umiiling lang at ayaw na nilang magsalita. So ito, version ng lalaki, kung ano ang ibig sabihin ng what does the Bible say about a cheating husband or wife? So pakinggan niyo po ito ha.
The man who commits adultery is an utter fool, for he destroys himself. Jesus said that from the heart come evil thoughts, adulteries, all sexual morality, and this is what defiles you. The Bible says to give honor to marriage and remain faithful to one another in marriage, for God will surely judge the sexual immoral and the adulterer. Finally, the Bible says, don't you realize that those who do wrong will not inherit the kingdom of God? Don't fool yourselves. Those who indulge in sexual sin or who worship idols or commit adultery, none of these will inherit the kingdom of God.
Okay. So, yun, maliwanag. Yun lang po. Maraming salamat at kayo na ang bahala kung saan kayo, sa legit or hindi <laughs> legit. Sa Israel or sa Hamas. Kayo na pong bahala. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!